Nandito na po ako sa taas mga idol. At tangina ko nga, nakakatakot tumayo.
Hindi ako tumayo, kaya umupo na lang ako.
Mama!
Ano kayo din yan?
Hi mga idol! It's me again, Toni Baldoza, and welcome back to my channel. So for today's vlog mga idol, susubukan ulit namin pumunta. <laughs> Susubukan ulit namin pumasok ng Norzagaray, pasukin ang Adventure Park this time, at kung madadaanan din namin ang Bitbit River. So kasama ko muli, papakilala ko ulit ang mga kasama ko, si Chong, si Jack, si Jules, at si B. Kumukuha. So stay tuned mga idol, and so, papunta kami ngayon sa meeting place namin kay Chong, which is sa Marikina Fountain. Usapan namin four thirty. Time check four, four twenty. <laughs> So may ten minutes pa kami. Time check mga idol, it's four thirty-four in the morning. So four minutes late lang kami sa usapan namin nila Chong kasi ang usapan namin is four thirty. Pero pagdating namin wala pa naman si Chong. So sabi naman niya on the way na siya. Hintayin na lang natin. Chong in the house! So magtataho daw muna siya. Kararating lang ni Chong. At inaayos ni B yung reflector ko. <laughs> So after this, exit na kami. Punta na kami ng Fairview. Mga idol, kasama ko na ngayon si Chong at si B at papunta na kami kay La Jules sa may Fairview. Dumiretso siya. Dito na lang daw.
Dumiretso siya. <laughs> Dito na lang daw. So, ayan na po, Julius in the house. Pinakamalakas namin kasama. Ba't ka naka-white? Gaya-gaya ka. Char. So, mga idol, papunta na kami sa meeting place namin kay Jack, which is S M Fairview, I guess. So, hopefully this time hindi siya late para maka-ride out ng maaga-aga. Oh, attendance, B, Chong, Jules, si Jack, himala, di siya late. Nasa loob siya ng seven eleven ngayon. So, we're complete. Time check mga idol, it's six forty-one in the morning. Exact time na nag-ride out kami. So hopefully bukas yung Norzagaray or yung Adventure Park rather. Para naman masaya yung punta namin. <laughs> Kahit ano talagang paspas ang gawin ko mga idol, di ko talaga mahabol to si Jules. Grabe. Solo rider, te. Iniwanan na kami lahat. So mga idol, medyo nagkawalaan. Hindi ko na makita si Jules. Kasi bigla siya nawala. Pero nandito ako sa may Metro Plaza. Hindi ko lang sure kung nasa na siya. Sila Jack, yung iba nasa likod eh. Humataw si Jules, kaya naiwan nga po ako. Pero gladly na abutan naman ako nila Jack. So sabi nila diretso lang. At until now, hindi ko pa rin nakikita si Jules. Sayawin mo yan! Time check mga idol, seven fifty-one. Katatapos lang namin mag-almusal. Nandito na kami ngayon sa S M San Jose del Monte. Bulacan. Bulacan na pala.
Sapagkat ay ating pinagabot, mas naging mainam pa ang resulta pagdating ng taon. Sapagkat kapag pinag
Time check mga idol, eight oh five. Nandito na kami sa lungsod ng Gaya-Gaya, San Jose del Monte, Bulacan pa rin. Buti na lang medyo maganda yung panahon, makulimlim. Yay! Hindi masakit sa balat yung araw. Medyo kanina may paambon-ambon, pero nawala rin. Sana ganito lang yung panahon all throughout the ride. Time check, eight eighteen. four kilometers na lang daw. Mga idol, Sapang Palay proper na tayo. So, ilang kilometers na lang, nandun na tayo sa Adventure Park. Welcome, Tigbe. Norzagaray, Bulacan. Time check, eight thirty-four. Yan, nasa Norzagaray.
Norzagaray.
Norzagaray <laughs> proper na kami. Mukhang nandito na nga kami at puro ahon na. Hindi ko sure kung ito rin mismo yung dinaanan namin last time eh, nung unang punta namin. Ano to, kain ulit? Oh my God, it's here na pala. Ay, sorry. We're here. <laughs> Galing, galing. Here. Lakas, lakas, lakas. It's here na mga idol. Ganda. Ganda siya, sis. Finally mga idol, nandito na po kami sa Adventure Park. Woo! So after po ng ilang kilometers na padjak, ayan, nakarating po kami ng safe and sound. Thank you Lord. So ito po yung famous Adventure Park na kung saan nandito yung EiffelTower version ng Pilipinas. So tara, samahan niyo po ako, ikutin natin at itatry ko rin pong akyatin kung kaya ko pong akyatin hanggang sa taas. Mga idol, itatry namin pong umakyat dun sa taas ng tower.
So, sana hindi po kami mag last minute back out. Pero gusto ko po makarating sa tuktok.
Ano ba aakyat?
Tara, samahan niyo ako.
Ba't yung...
Hindi yun naakyat. May takot yun. May fear of heights yun.
Chong, di natakot yan eh.
Sabihan mo, scared.
<laughs> Weak.
I'm scared. Tara na ba?
So mga idol, nandito na kami sa first level.
First floor. Wala palang dating pag ikaw yung
So first floor, first level.
Gawa tayo ng mga tumata sa ibang lugar.
Wow. Jumper. Ay,
Subukan na natin umakyat sa next level.
saan yung pool park na? Ano? Ayun, isang daan.
Ito na mga idol, next level.
Ito tayo pa ito, third floor lang.
I like the view, Jules.
You do? Bye.
Ayan na.
Wala ko strong. Pala. Doon ako matatakot yung sa taas. Kasi ang liit na ng ano, akyatan eh. Walang dating. Dati akong construction. Umakyat ng scaffolding. Oh, pakabit semento!
Motolite, no?
Pakabit semento!
Whew. B!
Ah, meron pa. Ano nga dito?
Ba't nauntog ako? Kaya hindi ka nauntog?
Bakit ka kasi naka-helmet?
Ano ba dapat? Para pag nalaglag, safe.
Construction yan eh.
<laughs>
Hindi kayo naka-helmet.
Mukhang kaya.
Ah, basta huwag titig. Nandun na siya sa taas.
Tara, akit namin.
Hindi kayo naka-helmet, ako lang.
Oo.
Hindi kayo rider.
<laughs> Sorry naman.
Naduduling ako.
Okay po. Dito na kami. Back, paakyat na kami sa next floor.
Malala dito, Chong. Hindi na normal.
Naduduling ako sa hagdan.
Hindi tayo pwede magkasya dun eh. Saan tayo lahat?
Teka lang po. Medyo masikip daw dun sa taas. Kaya dito muna ako.
Hintayin ko munang makababa isa sa kanila. Or dalawa. Pero from here mga idol, kitang-kita nyo naman po medyo mataas na at ang ganda po ng view. Wow.
Gumagalaw sa taas. Yan yung jack ko yung umapak kanina. Gumagalaw doon pag nasa taas ako.
Jack, kakakit ako, Jack, ah! Woohoo! Medyo mataas na mga idol. Ah. From here mga idol, medyo kitang-kita ko na talaga ang view. Hindi ako nakikita ni B. Parang hindi nga po advisable umakyat dito ang mang high blood. Medyo nakakatakot isipin.
Ayoko na!
Wait lang, Jack! Huwag ka munang gagalaw! Huwag ka gagalaw!
Pag gumalaw ka nga, pag umakyat ka, nararamdaman ko.
<laughs> Sandali lang. Kailangan ko lang makarating dyan.
Mababa na nga yung dugo ko.
<laughs> Huwag ka munang gagalaw. Huwag ka munang gagalaw.
Hoy, naubos na yung takot ko. Hindi ko alam ano susunod.
Wait lang!
Putang ina. <laughs> Ayoko na. Ayoko na.
<laughs> Bakit mga gantong wires lang to?
Yan na nga lang yung Cavite niyan eh. Ayoko na.
Teka lang, gagawin <laughs> lang. Kailangan ko matapos to. Ayan na. Nakakatakot tumayo.
Oo.
Ayan na.
Kasi, basta, subukan mo.
Ay, sorry.
Hindi ko ma-explain.
Nandito na po ako sa taas, mga idol. At tangina, oo nga, nakakatakot tumayo. <laughs>
Ang nanginig na ako tumayo, kaya umupo na lang ako. <laughs>
Mama!
Wala nakapag-picture ako, so sorry.
<laughs> Okay na, ma. Sige na po.
Yo.
Pag bumababa ako, mararamdaman mo. Ako nararamdaman ko yung paakyat mo eh.
Pucha. Sige po. Okay na, bababa na ako.
Go.
Paano bababa?
Bye.
<laughs>
Ako na.
Ay!
Naubos yung dugo ko.
Ma!
Ako na.
Teka, ganito pala. Tama, ganito.
Basta hirap yan.
Gagawin ko kaya, hindi ko kaya yung parap. Baka madulas ako.
Okay. Baka kasi magkamali ka ng apak. Tignan mo muna.
<laughs> Ayaw pa ko na. Hindi ko na po ulitin. Time check mga idol, it's eleven fifty-one in the morning. So after namin ng Adventure Park, nag-stretch pa kami ng konti para rin maghanap na rin ng kakainan for lunch. So di ko alam kung saan kami aabutan. Pero padjak lang kami ng padjak ngayon. Hanapan kami, naghanap kami ng kakainan for lunch. Medyo mainit, umuulan, mainit, umuulan. Pero okay naman. Overall, okay naman yung panahon. Morning po. Wag lang sana magtuloy-tuloy yung ulan. Or sana magtuloy-tuloy yung magandang panahon. So mga idol, nandito po kami sa Don Pac Silog. Dito po kami magla-lunch at it's shoutout time!
Hi mga idol. Shout out po shout out sa mga shout out sa kapatid ko dyan sa Iligan City. Lori, Ella, and Leah May. And sa mama ko dyan sa Iligan. See you soon!
Ah, shout out nga pala sa Chong ko, Harold de la Cruz. Ayun, no? Shout out kay Chong. Buti pinayagan ng jowa niya magbike.
Aw! May jowa! Aw! <laughs> Go!
Shoutout nga pala sa asawa ko. Pinayagan ako, salamat. Kahit di ako nagpaalam.
Woo!
Shoutout din po kay um, O F W Diaries T V. Hello sa'yo, idol. Shoutout din po kay Manuel Bernard Liklik. Shoutout sa'yo, idol. Shoutout din kay kaibigan Moises T V na lagi pong sumusuporta sa mga vlogs natin. Thank you so much, idol. Shoutout din po kay, uh, kay Pasyal Bikers. Salamat, ma'am, sa mga support mo sa mga vlogs ko. Uh, shoutout din po ulit kay Idol Pete Perez. Ayan, Idol, salamat, salamat sa suporta. Shoutout din kay Idol Jel Ki Quitain, Kitain T V. Shoutout sa'yo, Idol. And also, shoutout kay Idol John Eric Makabuntaw. Shoutout sa'yo, Idol. And last but not the least, shoutout kay Idol Phil T V twenty-three. Salamat, Idol. Ride safe always. Time check, mga idol. It's twelve fifty-three in the afternoon. So, nakapag-lunch na po kami. At ito, pumapadyak na kami pa uwi. Medyo makulimlim at medyo maulan-ulan ng kaunti. Pero sana hindi magtuloy-tuloy. Sana makulimlim lang pero hindi uulan hanggang makauwi kami. Hindi na kami nag-side trip sa Bitbit River or sa mga dams kasi as far as I know, medyo hindi pa safe pumunta doon. Or hindi pa bukas din. Kasi nga diba nung kasagsagan ng Ulysses, nagpakawala ng dam, nagpakawala ng tubig sa dam at umulan at bumaha. So hindi rin kami ganun ka-sure kung safe na ba pumunta. Kaya decide kami na umuwi na lang din. Shoutout nga pala sa friend namin from Valenzuela.
Shout out kay Rickmar. Ito palang baluarte mo. In fairness, malinis.
Time check mga idol, it's three thirty-three in the afternoon. So kasalukuyan po ay nasa Valenzuela City kami at nagpapahinga bago kami tuluyang umuwi sa Marikina. And dito ko na rin po tatapusin ang aking vlog mga idol. Para sa mga gusto pong makaalam kung paano kami nakapunta ng Norzagaray or ano yung route na tinahak namin, you may follow on my Strava account, it's Toni Baldoza. See you on my next vlog mga idol. Ride safe!